Grabe ang mga vlogger na to ni Bongbong Marcos. Pati pa naman yung mag-ama na Marcoleta sa congressman, ah, sa Kongreso at saka sa Senado ay binabatikos. Di umano ay maka Duterte. At isa din itong si Ramon Tulfo na binabatikos din ang mag-amang Rodante Marcoleta at sinakyan ito ng mga vlogger ng mga fake news. Ano kayang maramdaman dito ng mag-ama kapag mapanood nila ang mga ganitong video? Dapat ito ay siguro aksyonan kasi nga itong mga social media ay mga influ- mga influencer ito eh. Maraming mga nanonood, may mga followers na napapaniwala. Dapat bigyan siguro ito ng aksyon pag sumubra na, ano? Panoorin natin ang video. At sana mapanood ito ni Ka Rodante Marcoleta.
Mga ka-G P-Natics, maging itong si uh, Ramon Tulfo at ang mga iba pa ay nakakahalata na, maging ang mga kongresista natin, maging ang ibang uh, mga politiko, mga kababayan, maging ang ibang mga uh, tawag dito, mga journalists ay nakakahalata na na tila meron pong hinaharangan, meron pong pinoprotektahan ang mag-amang Marcoleta. Dahil kapag ang napag-uusapan ay ang mga Duterte na, mga kababayan, dito po sa flood control projects, ay biglang-bigla na pinuputol po nila ang momentum ng pagtatanong. Bakit? Bakit po natin nasabi, mga ka-G P? Halina't puntahan po muna natin yung post ni uh, Ramon Tulfo. G P, kala ko ba di ka naniniwala dyan? <laughs> Well, syempre, ang lahat, mga kababayan, ay kailangan nating ibalita. Ang lahat ay ka- ka- kailangan ay uh, lagi nating titingnan. Huwag lang tayong, uh, 'di ba? Huwag lang tayo na mahinto sa isang bagay. Dapat ang lahat ay uh, talagang titingnan po natin. Ito po yung article na kung saan po itong si Mon Tulfo, mga kababayan, ay uh, nagpahayag dito sa kanyang uh, ano mismo, sa kanyang page. Sabi niya dito, the Marcoleta father and son duo in, in both uh, houses of Congress seems to be hindering the flood control probe. Hinaharangan, mga kababayan, hindering daw the flood control probe. Sen uh, Rodante Marcoleta, the chairman of the Senate Blue Ribbon Committee, looks obvious in trying to cover up ghost or overpriced flood control projects during the Digong administration.
Yari ka! A discerning watcher of the Senate proceedings could see through Dante's machinations at the House of Representatives. Pero bago tayo pumunta sa House of Representatives, eh papakita ko sa inyo, mga kababayan, yung ginagawa nila na pagpigil po doon sa ah, tinatawag natin na flood control probe. Okay? Napatunayan na yan eh, mga kababayan. Makikita talaga, halatadong halatado itong mag-amang Marcoleta. Ito po, panoorin nyo.
Sino kayo? Tatatlo yung board member nyo. Yung dalawang board member mo, are you aware that they are contractors also?
Oo.
Engineer Dakay?
Mhm.
Yes, uh, Your Honor. I'm aware. In fact, uh, P G P has actually filed a voluntary leave of absence uh, the day after uh, their name appeared uh, on the list of.
Oo.
So when they were when they were appointed by whoever, President Duterte or President Marcos, because I know for a fact you were appointed by President Duterte originally, di ba?
Mhm.
We'll give you more time, Senator uh, Sotto. Ah. Uh,
<laughs> Nakita niyo yon mga kababayan? Nababanggit na ang pangalan na itong si ah, dating ah, Pangulong ba, Rodrigo Roa Duterte ay agad-agad na umaawat itong si Marcoleta. Kasi nga mga kababayan, kag, pag kapag binigyan niya po ng more time yon, syempre mapapahaba pa yung probing question at ah, mapunta doon ng tuluyan itong usapin sa Duterte administration.